Sa mundo ng ingay at abala, ang tunay na superpower ay focus. Sa Deep Work, itinuturo ni Cal Newport kung paano magtrabaho ng malalim, iwasan ang mababaw na gawain, at gumawa ng bagay na may tunay na halaga. Kung gusto mong magtagumpay sa negosyo, content creation, o skill mastery, ito ang gabay mo. Ayon kay Newport, ang deep work ay mga aktibidad na ginagawa sa distraction-free na konsentrasyon na tumutulak sa utak mo sa limit nito. Kabaligtaran ito ng shallow work emails, meetings, scrolling, multitasking. Ang deep work ay gumagawa ng halaga. Ang shallow work ay gumagawa ng ingay. Sa digital age, bihira na ang atensyon. Ang marunong mag-focus, siya ang nananalo. Deep work ay tumutulong sa iyo na matuto ng mas mabilis, gumawa ng mas maganda, lumutang sa gitna ng ingay. Sabi ni Newport, para manatiling mahalaga sa ekonomiya, kailangan mong matutong mabilis na aralin ang komplikadong bagay. May apat na panuntunan si Newport: magtrabaho ng malalim, gumawa ng ritual para protektahan ang focus, yakapin ang pagkabagot, sanayin ang utak na huwag magpa-distract, iwan ang social media, piliin kung saan mo ilalagay ang atensyon, bawasan ang mababaw, iwasan ang low-value tasks. Ang deep work ay hindi lang mindset, ito ay sistema. Mag-set ng deep work ritual, parehong oras, parehong lugar, malinaw na layunin. Walang abala. Halimbawa, two oras tuwing umaga, naka-off ang phone, isang task lang. Sa pagdaan ng panahon, nagiging automatic ito at sobrang makapangyarihan. Ang focus ay hindi regalo. Isa itong muscle. Sanayin ito sa pamamagitan ng pag-schedule ng deep work blocks, pag-practice ng mindfulness, pagsabi ng hindi sa mababaw na commitments. Kapag pinrotektahan mo ang atensyon mo, mas nagiging mahalaga ang output mo. Gusto mong gumawa ng makabuluhang bagay. Gusto mong lumutang sa gitna ng ingay. Magtrabaho ng malalim. Ito ang Deep Work ni Cal Newport. At ito ang Maven Mindset Lab. Mag-isip, magbukas, mag-evolve.